Mga igan, papalapit na naman ng tag-init. Ang ilan magbabakasyon sa ibang lugar para po sa kanilang summer getaway.
Bakasyon po mga kapuso ha, at hindi lipat bahay. Kaya para <laughs> hindi mabigat ang inyong bagahe, ito pong mga tip sa pag-empake like a pro.
Sa Malaparaisong beach man, bundok, at iba pang mga local tourist spot o kahit pa na nga sa abroad. Hindi na bagong problema ang pamimili ng i-empake na kung sobra, pabigat ng pisikal, pabigat din minsan sa bulsa. Si Martin nga, linggo-linggo nang bumabiyahe para sa bakasyon na trabaho, hindi pa rin mamaster ang pag-eempake.
Diba, normally 24 hours nga yung travel, then balik dito, magpapalit lang ng gamit, aalis uli. Minsan talaga sa pagmamadali, kasi wala kang pahinga, maliligo ka pa, talagang salpak na lang ng salpak yung nangyayari sa bag.
Ang kalimitan daw niyang problema, damit na laging gusot dala ng sobra-sobrang laman ng maleta.
As a traveler or someone na nag-iimpake lagi, gusto kong matutunan, number one, paano i-minimize yung laman ng bag na yun lang talaga ang kailangan mo. Pangalawa, paano i-fold talaga ng maayos nang hindi nalulukot.
Pero ayon sa travel vlogger na si Aileen, kahit sino eh pwedeng mag-empake like a pro.
It's a matter of organizing things and how to put it in. And it's a matter of bringing the right things. Kasi 20% of what we bring, hindi natin nagagamit usually sa travel.
Ang mga medyas at underwear pwede raw ilagay sa loob ng sapatos, siguraduhin lang na naka-plastic para iwas mikrobyo. Ang mga belt, imbes na nakarolyo, pwedeng ilagay sa palibot ng maleta. Dahil malakas kumain ng espasyo ang ordinaryong pagkakatiklop ng damit, ang mga t-shirt eh pwede rin daw irolyo upang magkasya sa maliliit na mga espasyo. Ang mga polo at long sleeves, mainam daw na ilagay sa pinakaibabaw. Ang hardcover kasi ng maleta ang magsisilbing proteksyon nito laban sa lukot.
Ang maganda nun, talagang ile-layout mo siya. Ano yung isusuot mo when, ano yung pwede mong ulitin.
Sa tulong ng konting sistema, swak na swak at walang problema para sa bakasyon, ready ka na.